What's up mga Kamindoreño?
What's up mga kamindoreño? Mamimili na tayo.
Mamimili na tayo?
Mamamalengke na.
Tara na. Ano pa hinihintay mo? Mamili na tayo na lalamunin natin. <laughs>
Kakainin!
Ka eh, kakainin daw pala, sabi ng kapatid ko. Let's go!
Kainin na natin!
So ngayon mga Kamindoreño, nandito na kami, nakauwi na kami sa bahay. Nabili na namin yung mga na binili namin. Ah, uh, ngayon, naglul mag nagagayat na kami.
Binili namin.
Tara.
Sila doon mag-vlog
Oh.
sa bukid. Dapat inano mo rin yung ginulat ka. <laughs> Pakita mo kay ano. Kay Tawa-tawa yun.
<laughs> Ginulat.
Ginulat siya ni Tutoy.
Tutoy.
Takbo siya eh.
Kailan?
Doon sa daanan.
Sige lang, play mo lang. Ako bahala.
Binidyo pala siya ni Tutoy.
Okay na rin yan ha.
<laughs> Ginulat siya doon.
Sige lang, play mo lang.
<laughs> Takbo siya dyan eh.
Ako bahala magpabilis ng vlog.
Ah.
Hugasin na doon yung kaldero malaki na. Ay, hugasan mo lang yun. Ano yun? Malinis na yun. Kaya yata tayo nakauwi.
Kaya nga. Pahirap magmulat ng mata kayo na pagising nyo.
Kahapon talaga, minsan gabi. Kaya hindi ako nakaano, ha?
Magbukas ka pa ng tuna at kukulangin ng isa. Maglabas ka pa ng baso at tatagayan ko kayo. Pahingi naman ng yosi
Oo nga, oo nga, ayoko umano yung kamay mo.
Ah! <laughs> Um, ano?
Kasi mga Kamindoreño, ha? Tuturuan ko yun ni Kylie kung paano magayat ng carrots. Ganito magayat, oh, mga Kamindoreño. Ganyan magayat Kamindoreño. Kaya matagal na akong ginayat, eh. Ha?
Ginayat? Ano ka ba?
What? Bro, what are you talking about, man?
Ate Kylie.
Hello, be.
at paabot ng pangsindi. Maghanap-hanap-hanap na kayo ng pwesto. Kaming bahala sa inyo. Tama na yan, inuman na. Huy, tama.
Ano?
Isang kilo. Kasi isang kilo na.
Mm-mm. Gayatin mo yan. Tapos papakuluan mo yan.
Gayatin ko.
Diba pakukuluan mo yan?
Oo.
Pag pinakuluan mo yan, lagyan mo ng ano.
Ng konting pag-ibig.
Meron, ano?
<laughs>
<laughs>
Oh my God! Wow!
May ano kayo?
Siyempre, kapag magluluto ka, dapat lagyan mo rin ng pagmamahal.
Lao, paminta lang.
Kasi kapag walang pagmamahal, wala na. Finish na.
Paminta.
Paano masabi?
Magayat ka. Ano kasi Chef Boy Logro?
Yung magayat mo,
Ano ba?
turo ko yung magayat mo, Mindoreño. Isang hagis ko lang to. Iwa sa akin to eh. Ano ba?
Paano ba? Frozen kasi, no? Ba't medyo maano yung kutsara? Yabang. Wait lang, ayos ko natin. Huwag naman ginagawa sa
Hmm. Tapos paktaan ko yung mga gayat. Sakit. Mga mga Mindoreño, dati po akong magmamanok eh.
Magmamano.
Oo. Dati akong tagagayat. Natanggal lang. Hindi marunong. <laughs> Kuha ka nga ma yung...
Hmm.
Hindi yan!
Kuha ka nga yung ano nila Lapu-Lapu.
Ano lapo-lapo?
Yung... Gulok nila Lapu-Lapu, kuha na mo ko. Kaya alam mo naman eh.
Ano ba gawa mo?
Saan to mailagay?
Wala nang lapo-lapo. Ano yan? Ano yan? Ang pang ano yan? Laga? Diyan, pang ano dyan?
Lalagayin pa ba? Kalambot na oh.
Oo. Oo naman.
Ay, sige, saan to?
Oo, kaya.
Para matanggal yung lansa.
Saan to?
O
Oo.
Saan?
kahit dyan, dyan, dito. Ay, ganunin pa.
Naman ay.
Ay, saan no?
Parang matataga naman yung kamay mo. Ganunin mo.
Ezzy, grandmother. Ay, mother.
Ayusin mo naman baka mahulog sa lupa.
Sabi nga matagal na akong hulog eh.
Huwag na.
Sa kanya. <laughs>
Oh my God! Wow!
Okay.
Oo, ang kamay ni Kelly.
Maganda.
Oo! Ay, naku naman. Sinasabi, eh, dalawa.
Hulog!
Hello, be.
Hugasan mo mabuti. Sino man hindi makakita?
Sorry. Sorry.
Wala na.
Mm, ito na baga to.
Ngayon mga Kamindoreño, oh, ah, ita, ita, ay, hindi. <laughs> Hindi mga Kamindoreño, kita niyo naman, gumagayat na. Ang mahal ko.
Gumagayat na. Gumagayat na.
Ay, ginagayat niya na pala. Ngayon, patapos na mga Kamindoreño, oh. Tingnan mo, huh? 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 Dami niyang ginayat. Sana ako rin gayatin niya. Huh? What? Pati mga Kamindoreño, ah, nagpapakulo, ay, nagpapakulo na ba?
Napaka, tapos na ata.
Ay, tapos na palang pakuluan yung manok, mga Kamindoreño, yung halo po dito sa sopas. Ito yung kapatid ko, mga Kamindoreño, oh, nalaglag pa, oh. Yan, oh. Yan. Gago yan, mga Kamindoreño.
No.
<laughs> Hindi, joke lang.
What's up, mga Kamindoreño?
Yon, so for today's, joke lang. <laughs> Sa course mo, tinuruan din kayo mag-gayat kung paano.
Oo naman. May buo. Love, mag-start na ba ng luto?
Ha?
Start na ng luto. Tignan mo yung ano.
Mahal yan?
Mahal.
Mahal mo ako? Ha? <laughs> Oh my God! Wow!
Sunog na yun mamaya.
Dito na akong order.
Ow! Hmm? <laughs> Ayaw magpakita ni mama eh. Ang ganda-ganda eh. Kasi ang ganda mo. Ha?
Natali, ano na naman yung ginagawa mo?
Kung bibitaw ng mahinahon ako pa'y.
Eh, buta naman, hindi pa mag-uwi si papa mo.
Yung mga Kamindoreño, nilalagyan na ng Star Margarine. Star Margarine ba yan?
Margarine.
Lalagyan na natin ng mga kamindoreño para maganda-ganda ang luto. Gatong-gatong lang tayo, wala tayong gasol eh. Mahirap lang tayo, mahirap lang. Lalagyan na ng bawang, sunod sibuyas. At nirarush na mga kamindoreño. Gutom na mga tao. Gutom na rin yan, oh, nakaupo. <laughs>
Hindi, kay ano, tita, kung tita mo dyan.
Ha?
Bilisan mo maglakad.
Baby, sumayoy. Waiting pa yung mantika mga Mindoreño, kakarating lang oh. Parang galakad sa buwan.
Ano nang nilalagay?
Sunod, karne na.
Dagdagan ng mantika yan? Ano pa lagyan?
Mga Mindoreño, karne na oh. Yan oh. Yan.
Lagyan ten?
Diba? Ang init.
Konti lang din. Ah. Yun, ako na.
Ah. Ang init. Ang hot. Ang hot ko. Pero siya, fresh pa rin.
Talaga ba?
<laughs> Sanay ka rin pala sa bukid, love. <laughs>
Makikita ba ng ayos na? Ha?
Ay, di, hindi magkasya.
Oo. Nahuli na lang kita, no?
Kaya hindi kasi dyan.
Pwede naman yun.
Hindi na nakatiis sa Mindoreño.
Ate, wait lang.
Gutom na talaga. Na. Na. Hindi na namin hintay sa sopa, ang sopas mga kamindoreño.
Gutom na.
Wala eh. Nag-crave na eh. Okay. Ganyan talaga pag mga nagkikrave to sa sopas. Ayan, subo na, subo na, baby.
Hinig talaga. <laughs>
Hmm, um. Ay.
Ito kang magpapano. Yan.
Ito. Hmm.
Laki naman.
Ay. <laughs>
Ako na. Ayusin mo naman, love. Ah. Mainit ba?
Mm-mm.
Ah.
Mm.
Sobra-sobra naman ang...
Mm.
<laughs>
Mm.
Chicken. Konti lang.
Mm. Mm. Sa akin to.
Ganun sumubo mga Kamindoreño.
No, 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 no. Hmm, hindi ka na maintindihan. Mm.
Hmm.
Love naman ah. <laughs>
Ngayon mga Kamindoreño, ah, kumukulo na, lalagyan na ni Madrer, Madrer ng gulay. Pagkakulo niya, bakbakan na yan. Ay, gutom na gutom ba naman? Ilang oras naghintay. Ba? Mo? Para yan?
Gatas ka na, butasan mo na.
Butasan?
Ay, sarap.
Oh, lalagyan na ni Modracols ng sarap po, oh.
Sarap to.
Tingnan mo, nakangiti eh. Buti hindi ba naman humigop yan? <laughs> Oh, ba?
Daming gulay.
Hmm? Daming gulay, oh. Ba? At nilalagyan, ay, nilalagyan, binubutasan na ng aking mahal ang gatas ko.
Oh, lagay na.
Ay, gatas pala ng ano, ilalagay dyan sa ano. Yan. Yan na. Diba? Uh, sarap para niya. Daw. Tamis. Hmm. Yan, diba? Uh, maubos nyo to?
Oo.
Uh. Lalagyan yan. Ang mga pampalasa. Pamintang durog. At magic, magic, magic sarap.
Lagyan natin to para mas marami.
Para masarap na, mas pinasarap pa. Magic sarap. Titikman namin Kamindoreño kung tamang-tama ba ang lasa. Uy.
Love naman. <laughs> Ah, may laro. Oh. Yay! <laughs>
Yun nga.
Lang. Takam na takam.
Yeah.
Uy, ano ba yan? Natatapon naman, anak.
Finally, mga Kamindoreño. Ang sarap. Huh?
Oh, si mama, oh, oh, nakatatlong sandok na yan.
Pinggan baga na yan, ah.
Yan, oh.
Kainis naman.
Nakatatlong sandok na yan. Ayaw niya. Ayaw niya, ano. Oh. <laughs> At ngayon, mga Kamindoreño, parating na ang aking kapatid. Oh. Sabik-sabik din sa sopas to eh. Ano?
Ano?
Kasi kami dito mga Kamindoreño ha.
Hmm?
Mahilig kami sa sopas. Ate Makon! Layo dito! Si Kale! May na yan! Niyaya ko lang yung asawa ng aking pinsan. Ay! Oo, oh, asawa ng aking pinsan. Oh. Isang tawag lang. Lapit ka agad. <laughs> Iba ang taga Mindoreño eh. Diba? Ano? Ba? At ngayon pala mga Kamindoreño, dumating na yung isang pinsan ko. Galing pang Rizal to, naghatid ng speaker. Shout out sa Team Bagsik at Team Malacanang. Ito ang engineer ng electrical. <laughs>
Kain, kain.
Joke tayo, no?
Kung sino pa mag-arkila sa ano niya, um, sound system niya, ay ako lang tawagan nyo.
Sound system.
Ako ang manager eh. <laughs> Hindi ah. Basta mga Mindoreño, kung sino ang gusto mag-arkila sa sound system niya, comment lang kayo para malay mo ay gutom ka eh. <laughs> Yun ang sopas. Hmm.
Kasi ano,
Ito rin oh, si ano, si baka may magpa-repair ng T V, cellphone, at uh, kahit kung ano-ano pa.
baka may magpa-repair ng T V.
Uh, kaya niya to. Kaya niyang sirain. Ay, hindi mga Kamindoreño, kaya niyang gawin. Kaya, anong ang shop mo? <laughs> Ano yung shop mo?
Subscribe my channel.
Subscribe daw my channel. Ano, ano yung shop mo? Anong pangalan?
G N L Electronic.
Ano?
G N L
J N L Nicanor
Electronic Shop and Services.
and Services.
Mga
Pagawa na kayo. <laughs> So ngayon mga Kamindoreño, uh, kakatapos ko lang maligo. Kita nyo, basa pa naman buhok ko. Uh, ngayon mga Kamindoreño, magta-tricycle kami at papunta kami ng bukid namin. May dala kaming mga ano mga Kamindoreño eh. May mga dala kaming galon na may mga lamang tubig. Kaya tara lang, punta na tayo. Ganda naman ng mahal ko. Oh. Tara mga Kamindoreño, samahan nyo kaming pumunta doon.
Sometimes life is good, but then the trouble comes my way. But whatever happens, Lord, I thank you for this day. And when I'm feeling troubled, I lift my hands and pray that you will be done in the rain or sun. Oh, it's a beautiful day. I don't want to act too high and mighty, 'cause tomorrow I may fall down on my face. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day.
Ngayon mga Kamindoreño, ah, nandito na kami sa bukid namin mga Kamindoreño. Kitang-kita nyo naman mga Kamindoreño, bubuhatin ko na itong dalawang jaga, aray ko. Mabigat. Ngayon mga Kamindoreño, bubuhatin ko na. At dadalhin namin doon sa kulungan ng baboy namin. Dali lang. Buti ang kaya ko, lakas ko kasi eh. Ngayon mga Kamindoreño, ah, kita nyo naman dito na kami, dito na kami sa kulungan ng baboy namin. Ngayon isasalin ko lang po yung tubig dito para hugasan natin ang kulungan nila. Ay! Ang lalaki na ng mga baboy Kamindoreño. Oh. Ang lulusog. Marumi na nga ang kulungan. Hugasan muna natin mga Kamindoreño ang kulungan para malinis, maayos, para hindi mabaho sa pang-amoy nila. Ngayon, mm, ligo muna kayo.
Pinaka Pinakain na rin natin sila mga kamindoreño. Kasi gutom na gutom na oh. Tingnan mo. Nag-aaragawan pa sila mga kamindoreño. Lalagyan na rin natin sila ng tubig. Para kung sakaling mahaw sila, eh, uminom na lang sila dito. Kasi may stock naman. Buksan mo natin. Bago natin lalagyan yung pinaka tubig talaga.